Kung kamo ang nagabiyahe pasur nga bahin sang Bacolod, masami inyo makita nining estatwa sang isa ka babayi diri sa may Alijis, Murcia Road. Madamong nagakatingala kag nagapamangkot kung sino bala si Air Force Captain Mary Grace Baloyo. Gani aton nga kilalahon ang ginapabugal nga Ilongga hero sa sini nga episode sang Baganihan. Sa Center Island sang Bacolod Murcia Alijis Road, nagatindog ang estatwa sang nabansagan bilang Amazing Grace, ang ginapabugal nga Ilongga heroine nga si Air Force Captain Mary Grace Pango Baloyo sang Bacolod. Indi tanan kilala ang iya ngalan, pero nagapabilin sa paminsaron sang kadam-an ang iya ginhimo nga pagkabaganihan. Ano, ano, ano?
Pilot na sa nga wala iya gin, ano, wala iya ginpagpang iya nga eroplano dito nga area sa may airport.
Marso 2001, pabalik na si Captain Baloyo sa 15 Strike Wing nga nabase sa Cavite Province. Kaupod niya sadto sa cockpit si Captain Ben Nasayaw. Samtang naga-proficiency checking sa Pampanga Province ang nagkadiperensya ang ila eroplano. Dugangan pa sang malain nga tiyempo, nagdesisyon sila nga mag-emergency landing sa malapit nga Clark International Airport. Ugaling, wala na nagagana ang left engine sang OV-10 Bronco Close Air Support Aircraft nga may dala sadto nga mga bomba, kabangdanan nga nagmando si Captain Nabayaw nga magbiya na sa eroplano tungod sang peligro. Pero si Baloyo ang wala sang pagduwa-duwa nga nagdesisyon nga ilikaw ang aircraft sa mga matup-an nga pamalay, amo nga nag-upod sia nga nagsarurot sa eroplano nga nag-crash landing sa malapit nga kampo sa Mabalacat, Pampanga. Antes pa natabo ang trahedya, ulihi nga nasugilanon ni Baloyo ang iya sini nga manghod nga si Cesar Ian Baloyo, nga ginpromisahan niya pa nga dal-an sang basketball shoes sa iya sini nga kaadlawan.
Nag-call siya. "So, anong gusto mo nga regalo ko sa imo? Amo na, anong gusto mo nga i-gift ko sa imo sa birthday mo?" Mako, ano eh, rubber shoes, kay ti ga-basket ko dre, nga mabasket ko siya, ti okay. Consider, kumbaga, consider it done, nga ra, baklan ta ka. Nga Ti, nagpasalamat ko.
Pagpuli.
And then, out of the blue, naghambal ko siya, "Nako nang, bako gusto ko mag-PMA," something amo na pino.
Bali nga ma-PMA ka. Bako actually may ari na ko diri, ano, may mga application ko, gapamangkot na ko, may exam diri sa amo ni nga school, sa amo ni nga date. So, sinabat niya ko with the firm decision. Siya, hindi ka mag-PMA. Tapusa, kung if ever gusto mo gid man magsulod ka sa service, tapuson mo ang imo nga dentistry and then buligan ta ka nga maka-lateral entry.
Para kay Ian, maisog pero mabuot ang iya magulang, mapinalanggaon kag matinumanon, kag ini man ang naghatag sa iya sing inspirasyon sa pag-eskwela hasta nga nangin isa ka dentista.
So, I think siguro ang pag-motivate niya sa amon, hindi lang not only bi sa akon, but also sa mga siblings man namon, sa iban ko mga utod. Ako bi personally, ti mambal na siya nga ti, enough lang, kumbaga daw may pagka-authoritarian siya. So, mambal bi, ti, ang eskwela mo, tadlungon mo. Or dapat magtuon ka mayo. So, kung anong goal mo, dapat ipangabudlayan mo.
Istorya ni Ian, masami man nagasamo ang iya kasubo kag bugal sa tion nga malabyan niya ang estatwa sang iya magulang nga amo man ang nahauna nga babayi nga nagbaton sang Medal of Valor.
Once nga mag-agi ko da, mixed emotions na usually. Kasubo kag kalipay and proud, no? Kasubo in the sense nga, ti, what if kung buhi siya subong? No, what if nga kung upod siya namon subong? Ano ayhan bi ang amon parents? Number one, ang concern namon sa parents namon eh. Kay for almost 20 plus years, or let's say 20, 23 years, never ko gid nga wala mabatian sa baba sang amon nga parents, especially nga amon nga mother, nga wala iya gina-mention ang name sang sister namon.
Sini lang nga Abril 9, kabahin si Captain Baloyo sa mga gindumdom sang pungsod sa Araw ng Kagitingan. Sa ika-82 nga selebrasyon, ginpahayag ni Bacolod City Mayor Albee Benitez nga hindi lang mga nakauniporme ang pwede mangin baganihan, bangod tanan ang sarang nga mangin hero. Dungan sa selebrasyon, ang katapo sang Tactical Operations Group 6 naghalad man sang bulak para kay Captain Baloyo sa iya sini monumento sa daan nga airport. Ila ginlimpyuhan ang monumento sang ginapabugal nga babayi nga piloto. Ginsuguran man sang syudad ang pag-facelift sang monumento. Liwat ini ginpinturahan kag ginkaayo. Ang pangabay sang pamilya Baloyo sa Bacolod LGU, ilabi na sa publiko, nga kuntani maamligan ang monumento ni Captain Baloyo. Indi abi malipod nga masami may mga persona nga wala nagakilala kag nagahatag respeto sa ginapabugal nga Ilongga heroine.
Ma-request lang mi gamay nga kung pwede tani nga i-maintain lang ang ano sang amon nga sister, ang legacy sa amon nga sister, kay hindi man lang para sa amon, but para ni sa tanan nga taga Bacolodnon and para man sa mga Pilipino eh, tanan mo, you know. So amo tani gina-request nga may maintenance lang nga Mga hilamon da, mga basura ang ginapangtangkas sa mga galabay da. May isa na mga botelya da ginabutang, may ginabutangan brief sa ulo, daw wala ba ginarespeto.
Okay.
So, ti, ang amo lang tani nga request, kung pwede lang siya, tapos plus ang iya da nga mga, ang mga details na, mga logo, mga seal sang Philippine Air Force, napangkawat na damo. So, hopefully tani nga magaan man, ano, magaan man pansin sang LGU naton.
Si Amazing Grace ang ginakabig sang Philippine Air Force nga Air Force Number 1, kag siya man ang numero uno nga big sister ni Ian, nga naghatag bugal sa pungsod, labi na sa ila nga pamilya.
Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan ukon may ikasarang agod makabulig sa imo isigkatawo. Bisan ako ukon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada semana.